Ito yung lumang simbahan ng Liliw, Laguna, guys. At kung familiar kayo dito at na-appreciate nyo yung mga lumang simbahan, isa kayo doon sa hindi makakalimot sa simbahang ito. O, di ba, guys? Meron din pala itong museum, guys. At the time ng aking pagpunta dito ay sarado kaya hindi ko siya napasok, guys. Pero bukas naman tong simbahan kaya nakapasok ako sa loob. Later on yung picture ng o yung video doon sa loob. Hindi ko gaanong alam, guys, ang historya ng simbahan ng Liliw, guys, pero alam naman natin na by the look of it, alam natin na lumang-luma itong simbahan na ito ng Liliw. At sa kanyang background, guys, o sa likod nito ay ang mataas at malaking bundok ng Mount Banahaw. So probably sa mga tiga rito ay familiar kayo diyan sa Mount Banahaw. And then yan, of course ang Liliw, ang sabi nga ay tsinelas capital ng ating bansa. So most likely nakapunta na kayo sa kanilang mga piyesta. Sa ako hindi pa nakadalo, guys, kaya yan. Natataon na pag pumupunta ako hindi ito o hindi piyesta, kaya ayan, hindi ako nakakadalo ng kanilang piyesta. Most likely ay ayon dun sa mga picture maganda. So anyway, balik tayo dito sa lumang simbahan na ito, guys. Napasyalan nyo na ba ito? Napasok nyo na rin ba ang loob nito? Napakaganda ng simbahan na ito, guys. At the same time, ganun din yung iba nitong mga kasamahan na simbahan like Nagcarlan, Majayjay, Magdalena, yan, Mabitac. Maraming mga lumang simbahan dito sa Laguna, guys. Maging sa Santa Cruz. So, yun. Most likely, malilibot nyo sila kung sasadyain nyo siya, guys, within the day, malilibot nyo yung mga simbahan na ito. At napakaganda, guys, kakaiba yung mga simbahan nito. Ang parang ang nakita ko ay ang magkaparehas ay itong Liliw at ang Nagcarlan. Di ko pa nakita yung iba. Yung Majayjay at Magdalena kasi luma din sila, guys, eh. Babalikan ko ulit sila and then i-video ko rin sa mga susunod nating pagpunta kung sana makakapunta tayo ulit doon, guys. Pasyalan niyo na ito, guys.